When you decided about a guest here, I'm really proud of you girls. You decided to give it. Di ba?
Thank you po.
Oo, napaka-generous ninyo. Paano nabago, mabilisan lang, ng Showtime at ni Vice Ganda ang inyong mga buhay?
Ay, ikaw muna.
Ah, nabago po ng Showtime.
<laughs>
Sobrang laking pagbabago po kasi Tito Boy, ako, feeling ko dito ako talagang lumabas sa shell ko, parang nag-bloom, parang mas minahal ko yung sarili ko, mas natutunan kong i-embrace kung anong meron ako and i, ah, yung, yung talents, lahat na madami kong na-discover sa sarili ko. So, yun.
Ako naman yung hindi pag-doubt sa sarili. Ayun talaga yung inaano niya na kaya mo yan, kaya mo yan. Kaya ka nilalagay dyan kasi kaya mong gawin yan.
Ganda.
Ayun yung pag-i-encourage niya.
At kaya mong gawin itong Fast Talk. Okay? Let's do Fast Talk. Let's start with Jackie. Jackie, ate girl, Tito Boy.
Ate girl,
Hahataw, bibita, bibitaw.
hahataw, gigiling,
Gigiling, gugulong. May abs, may luxury car.
may abs.
<laughs> Mas malambot, katawan mo, puso mo.
<laughs> Puso ko.
Mas matigas, mukha ng ex mo o mukha ng politiko?
Mukha ng politiko.
<laughs> Mas nakakapagod, magmahal o magpatawad?
Magpatawad.
<laughs> Kadate mo ngayon, mas matanda o mas bata?
<laughs>
Magsabi ka. <laughs>
Mas bata.
Jackie, may face card o may green card?
May face card.
Sean, hot babe, sex babe.
Sexy babe.
Mahinhin, maharot.
Mahinhin.
Kakanta ko kontra.
Kakanta!
Uh, P B B o Miss Universe?
Wow! Miss Universe!
Audition o ayuda?
Audition.
Payag magpa-sexy sa pel- pelikula, oo, hindi?
Pwede.
Oo, hindi. Gustong magka-concert.
Yes!
Pangarap mong leading man, sino?
Um, yung dati kong crush, Jameson Blake na lang. <laughs>
Oh, okay.
Ay, pwede.
Para sa inyong dalawa, yes or no? Niligawan ng artista.
Y- yes.
Hmm.
Ikaw.
Yes.
Yes!
Yes!
Yes or no? Niligawan ng politiko.
Uh,
Um, hindi natuloy.
hindi nagpaligaw?
Ah, okay.
<laughs> Hindi
Hindi nagpaligaw.
Yes.
natuloy.
Yes or no? Niligawan ng may asawa.
Ah, hindi.
Ah.
Huh? <laughs>
<laughs> Hindi tinuloy. <laughs>
Okay. Yes or no? Nakatanggap ng indecent proposal.
Yes.
I- yes.
Siya o ako, mas malakas ang loob.
Siya.
Ako.
Siya o ako, mas malakas tumawa.
Siya!
Mas malakas uminom.
Siya! Siya!
<laughs> Mas malakas ang tama.
Ikaw!
<laughs> Mas maganda.
Pareho.
Pareho.
Mas mayaman.
Siya!
<laughs> Lights on
Siya!
Ina nga.
or lights off?
Oh.
Lights off.
<laughs> Happiness or chocolates?
Oh. Happiness.
Happiness!
Best time for happiness.
All the time!
Um, showtime!
<laughs>
<laughs> All the time.
Uh, but for both, ako lang ang malakas kasi.
Ako lang ang malakas kasi, ano?
Ako lang ang malakas kasi naniniwala akong malakas ako at mahal ako ng mga nagmahal ko din.
<laughs> Okay yon.
Okay yun!
Ganda yon.
Bakit? Natapos!
Okay yon.
Ako malakas ako kasi kasama ko kayo. Madlang people.
Ah...
Oh, di ba?